Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata pitundaan at pitumpu't isa hanggang pitundaan at pitumpu't lima. Kabanata pitundaan at pitumpu't isa. Nang marinig ni Elaine na binanggit muli ni Jacob ang diborsyo, sumabog ang kanyang galit. Gayunpaman, hindi niya inilabas ang kanyang galit. Dahil alam niyang sa oras na ito kailangan niyang magtiis. Sino ang nagpabaya na mawala ng higit sa dalawang milyon sa pagsusugal? Sa oras na ito, ang magagawa niya ay magtiis ng ilang sandali, maghintay hanggang makahanap siya ng pagkakataon, at pagkatapos ay kunin ang account kay Jacob. Sa pag-iisip nito, napabuntong hininga siya at sinabing, "Asawa ko, tama ka. Ito ay talagang masyadong mahal para magpaspa. Nag-iipon pa ako ng kaunting pera para sa pamilya at hindi ito ginagawa." Bahagyang lumambat ang ekspresyon ni Jacob nang makita niyang nasa daan na siya. Sa oras na ito, medyo mayabang si Jacob. Sa napakaraming taon, hindi niya nagawang sugpuin si Elaine. Minsan sabi ni Elaine sa isang bagay, kung iba-iba ang opinyon niya, tiyak na kailangan niyang pag-alitan si Elaine. Pero ngayon, parang nagsimula ng magkompromiso si Elaine. Kung maaari lang siyang pagsilbihan ni Elaine, sa kanyang harapan sa hinaharap, hindi ba't isa na siyang naging alipin na kumakanta? Gayunpaman, hindi mapigilan ni Jacob na maging maingat. Buong buhay niyang nangingibabaw ang babaeng ito, hindi niya kayang baguhin ito ng sabay-sabay. Sa pag-iisip nito, handa siyang subukan ang babaeng ito. Kaya't sinabi niya kay Elaine, "Ako ay maliligo, at maaari mo akong gawan ng isang tasa ng mainit na tsaa at dalhin ito." Nagtatakang tanong ni Elaine, "Ano ang ginagawa mo? Bakit ka maliligo sa hapon?" Sinabi ni Jacob, "Masaya ako, kaya mo ba?" Galit na nagngangalit si Elaine, ngunit pagkatapos ng isang pag-iisip, kung maliligo siya, hindi niya hawak ang kanyang cellphone. Pagkatapos ay ililipat na lang niya ang dalawang milyon sa kanyang card. Pagdating ng panahon, nasa sarili niyang mga kamay ang pera. Ano ang kayang gawin ni Jacob sa kanya? Kung gusto ng Lady Wilson na magpamukha, gagawa siya ng mukha. Kung gusto niyang pumunta sa spa, pupunta siya sa spa. At kung gusto niyang maglaro ng mahjong, ito ay mangyayari.
Kaya agad na tumango si Elaine, at magalang na sinabi, "Asawa ko, napakasipag mo araw-araw, susundin kita sa lahat mula ngayon. Maligo ka muna, ako naman ay gagawa ng masarap na tsaa at dalhin ito sa iyo." Oo, mayabang na tugon ni Jacob, sa likod ng kanyang mga kamay, siya ay nagmamayabang at bumalik sa kwarto. Pagkabalik sa kwarto, hinubad muna ni Jacob ang kanyang jacket at pantalon, saka ibinato ang telepono sa kama. Upang makagawa ng marka, partikular niyang hinugot ang isang piraso ng buhok mula sa kanyang ulo, pagkatapos ay inilagay ito sa tuktok ng screen ng telepono, at tinandaan ang posisyon ng buhok. Kung dumating si Elaine para kunin ang kanyang mobile phone, mahirap makitang malinaw ang isang hibla ng buhok, na nakalatag sa itim na screen. Kung madali niya itong pinulot, ang mga hibla ng buhok ay siguradong malaglag. At malalaman niyang sinisilip nito ang kanyang mobile phone. Hindi mahalaga kung si Elaine ay may ganitong anti-reconnaissance consciousness, maaaring wala siyang maalala sa tiyak na posisyon ng buhok. Kapag gumagalaw ito, tiyak na hindi na ito makikita sa parehong lugar. Pagkabalik niya mula sa shower, maaari niyang tingnan ang lokasyon, upang matukoy kung hinawakan ang telepono. Matapos gawin ang lahat ng ito, naghum si Jacob ng isang maliit na kanta sa banyo, at hindi nagtagal dinalhan siya ng isang tasa ng tsaa ni Elaine. Pagkapasok, hinanap ni Elaine ang mobile phone ni Jacob gamit ang kanyang mga mata, at sabay aktibong nagtanong sa kanya, kung gusto niyang punasan ang likod niya. Hindi na kailangan, lumabas ka na, huwag mong ipagpaliban ang pagligo ko. Gaya ng sinabi ni Jacob, diretsyong iwinagayway niya ang kanyang kamay, pinalabas siya na parang aso. Hindi rin naman nagalit si Elaine. Dahil lumingon-lingon siya sa banyo, at hindi niya nakita ang cellphone ni Jacob, malamang ay hindi niya dinala. Pagkalabas niya, gusto niyang hanapin ang cellphone ni Jacob sa kwarto. Pagkapasok na pagkapasok niya sa kwarto, nakita niya ang phone ni Jacob sa kama. Tuwang-tuwa si Elaine. Mabilis siyang pumunta sa harapan, kinuha ang telepono at hindi napansin ang nag-iisang hibla ng buhok na dumulas sa screen ng telepono. Nagmamadali niyang sinubukan na i-unlock ang telepono ni Jacob, gamit ang fingerprint nito, ngunit nagulat siya na hindi matukoy ang kanyang fingerprint. Hindi tama. Kabanata pitundaan at pitumpu't dalawa. Noong unang pinalitan ni Jacob ang telepono, mayabang niyang hiniling na gamitin ang kanyang fingerprint para masuri niya ito anumang oras.
Tinanggal ba ng lalaking ito ang kanyang fingerprint? Hindi napigilan ni Elaine ang pagngangalit ng kanyang mga ngipin. Damn, ang lalaking ito ay nagsimulang mag-ingat sa kanya. Inis na sinubok ni Elaine ang unlock code. Hindi lamang siya nag-record ng mga fingerprint sa mobile phone ni Jacob, alam din niya ang anim na digit na unlock code para sa kanyang mobile phone. Gayunpaman, pagkatapos niyang ipasok ang password na naalala niya, sinenyasan ng telepono ang error sa password. Hindi naniwala si Elaine, at pinasok muli, ngunit mali pa rin. Bigla siyang nagalit. Damn, Jacob, ang asong ito. Tinanggal niya ang fingerprint ko at pinalitan niya ang password ko. Inaasahan ba niyang nakawin ang kanyang mobile phone para maglipat ng pera? Pagkatapos makuha ang dalawang milyon, binantayan siya na parang magnanakaw. Ito ay talagang kabalbalan. Hindi komportable si Elaine. Sinubukan ng ilan pang password na maaaring itinakda ni Jacob, ngunit ang hindi niya inaasahan, ay mali ang lahat ng password na ito. Ang dating password ay ang anibersaryo ng kasal ng dalawa, ngunit ito ay nagbago. Subukan ang kaarawan ni Jacob, hindi tama. Hindi tama ang kanyang kaarawan. Hindi tama ang kaarawan ng anak na si Claire. Kahit na ipinasok ang kaarawan ni Missus Wilson, mali pa rin ang pagpapakita nito. Nagsimulang magtaka si Elaine. Anong uri ng password ang itatakda ng lumang bagay na ito? Nag-iisip siya ng mabuti, ngunit wala siyang maisip na sagot. Sa pagitan ng kislap at batong ito, bigla siyang may naisip. Mei Ching, yung school flower of the year. Pati ang first love ni Jacob. At siya ang kasama sa kwarto ni Mei Ching, at maging ang kanyang mabuting kapatid na babae. To say that at that time, inggit, selos at puot talaga siya sa kanilang dalawa. Sa oras na yon, si Jacob ay guwapo at nakaistilong, at may pera sa bahay. Siya talaga ang Prince Charming sa puso ng maraming babae. Noong panahong yon, gusto ni Elaine na ayusin si Jacob at pakasalan ang kanyang mayamang pamilya, kaya hindi niya ginawa na magdalawang isip na makipag-sex kay Jacob, habang siya ay lasing. Dahil sa trick na ito nagalit si Mei Ching, at naging ultimate winner siya sa labanan. Gayunpaman, alam ni Elaine sa kanyang puso, na hindi nakakalimutan ni Jacob si Mei Ching sa loob ng maraming taon. Tinawag pa niya si Mei Ching sa pangalang Mei Ching ng ilang beses. Habang siya ay tulog, ang mga bagay na ito ay itinala ni Jacob sa kanyang account book mismo. Kaya, sa sandaling ito, naisip niya, ang password ba ng mobile phone ni Jacob ay kaarawan ni Mei Ching. Bilang matalik na kaibigan ni Mei Ching noong panahong iyon, naalala pa rin ni Elaine ang kanyang kaarawan, kaya, agad niyang pinasok ang kaarawan ni Mei Ching sa lugar ng pag-input ng password ng mobile phone.
Sa hindi inaasahan, ang ikinatigilan niya ay na-unlock ito. Si Elaine ay talagang nagalit. Nandidiri at nasasabik. Inis, kinasusuklaman si Jacob, isang matandang guro na hindi nagbago. Pagkatapos ng maraming taon, iniisip pa rin niya ang matching na yon. Excited siya dahil nahulaan niya ng tama ang password. Hindi ba ibig sabihin na kaya niyang ilipat ang dalawang milyon palayo? Okay, hindi ba iniisip nitong si Jacob ang first love niya? Ililipat niya ang lahat ng pera, at pagkatapos ay sipain siya palabas ng bahay. Gayunpaman, ang kanyang matandang kaibigan ay nasa Estados Unidos. At wala siyang kakayahang hanapin siya sa hinaharap, at siya ay sinasabing nagkaroon ng isang napakagandang buhay, at maaaring hindi tumingin sa kanya. Ikaw na matandang aso, maghintay ka na lang sa walang pera na gumagala sa lansangan. Kabanata pitundaan at pitumpu't tatlo. Kinagat ni Elaine ang kanyang mga ngipin, at agad na binuksan ang kanyang mobile bank, naghahanda na ilipat ang lahat ng dalawang milyon na binigay ni Charlie sa kanya. Nang pumasok sa mobile banking para humiling ng password, direktang ginamit niya ang birthday ni Makings, at talagang nabuksan ito. Sa oras na ito, mayroong two million twenty-seven thousand two hundred thirty-two na balanse ng bank card. Sa kanila, dalawang milyon ang inilipat ni Jacob ngayon, at dalawampung libo ang dating binigay ni Charlie kay Jacob. Ngunit hindi gumastos si Jacob ng pera. Ang natitirang pitong libo ay itinuturing na sariling pera ni Jacob. Nag-click agad si Elaine sa transfer, ni fill in ang account niya, at saka inilipat ang two million twenty-seven thousand two hundred thirty-two sa kolum ng halaga ng paglilipat. Nagpasya siyang mag-iwan lamang ng isang sentimo para kay Jacob, upang ipaalam sa kanya ang halaga ng pagkakasala sa kanya. Matapos ipasok ang lahat ng impormasyon sa paglilipat, at suriin upang kumpirmahin na walang problema. Napangiti si Elaine at nag-click para mag-transfer agad. Pagkatapos, may lumabas na dialog box. Pakilagay ang password sa pag-transfer. Si Elaine ay pumasok muli sa kaarawan ni Mei Ching, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi siya nagtagumpay. Agad na nag-pop up ang mobile banking prompt. Mali ang password, maaari mong subukan ng dalawang beses pa. Damn! Agad na nagngangalit si Elaine at nagmura. Nag-set pa siya ng magkaibang password sa pag-transfer. Habang pinapagalitan, iniisip niya sa kanyang puso. Ano nga ba ang itatakda ni Jacob sa transfer password? Dahil ang unlock password at ang online banking login password ay parehong kaarawan ni Mei Ching. Ang password sa pag-transfer ay dapat na hindi mapaghihiwalay mula sa kaarawan ni Mei Ching. Gayunpaman, wala talaga siyang maisip na iba pang detalye. Naisip niya ang numero ng kwarto at numero ng kama ni Mei Ching noong panahong iyon.
Ang sistema ay nag-prompt muli ng error, at nag-prompt na maaari niyang subukan muli. Kung magpapatuloy ang pagkakamali, malok ang mobile banking. Hindi nangahas si Elaine na subukang muli. Sa kaso ng isang maling pagsubok, ang mobile banking ay hindi maaaring mag-login ngayon, malaman ni Jacob at siya ay malantad ng maaga. Sa pag-iisip nito, napapangiti na lamang siya at sumuko, at ibinalik ang telepono ni Jacob sa kama. Gayunpaman, kinasusuklaman na niya si Jacob, at mapait na nagngangalit ang kanyang mga ngipin sa oras na ito. Handang hanapin ng isang tao, upang linisin siya at maalala pa niya ang sorrow sa kanyang isipan. Makalipas ang sampung minuto, nagpalit si Jacob ng mahabang pantalon at lumabas ng banyo, humuhuni ng mahinang kanta habang naglalakad palabas. Lumabas na si Elaine sa kwarto at nakaupo sa sala na nagpapanggap na nanood ng T V. Bumalik si Jacob sa kwarto at nagmamadaling pumunta sa kama, para tingnan ang kanyang cellphone. Walang pagbabago sa lokasyon ng telepono, ngunit ang buhok sa telepono ay nawawala. Mukhang sinusubukan talaga ng Lady Wilson na i-unlock ang telepono ng palihim. She unlocked mobile phone, dapat isa lang ang purpose niya, ito ay pera. Buti na lang matalino siya at maagang nagpalit ng password. Kung hindi niya ginawang magpalit ng password, baka naaga na ni Elaine ang dalawang milyon. Sa kabutihang palad, naramdaman ni Jacob na tama siyang maging mas maingat. Ang password sa pag-unlock at sa pag-login sa mobile banking ay kaarawan ni Mei Ching. Para sa password sa pag-transfer, ginamit niya ang petsa ng una nilang natikman ni Mei Ching, ang ipinagbabawal na prutas. Siya lang at si Mei Ching ang nakakaalam ng petsa sa mundo, kaya hindi niya inalala na mahulaan ito ni Elaine. Pinatunayan ng mga katotohanan na hindi talaga mahulaan ni Elaine. Gayunpaman, kung alam ni Elaine ang tungkol dito, magagawa niyang salakayin si Jacob gamit ang isang kutsilyo. Sa buong maghapon, tila nag-aalala si Elaine. Siya ay nag-iisip tungkol sa isang paraan upang makitungo kay Jacob, at makuha ang pera sa pamamagitan ng isang paraan, ngunit pagkatapos ng maraming deliberasyon, walang malaking pag-unlad. Kinagabihan, naghanda si Charlie ng pagkain at bumalik si Claire. Pagkabalik ni Claire, sinabihan siya ni Jacob na pumunta sa tindahan ng kasangkapan kinaumagahan. Kabanata pitundaan at pitumpu't apat. Nagmamadaling tinanong ni Claire si Charlie kung paano dumating ang dalawang milyon. Bahagyang sinabi ni Charlie, tumingin sa Feng Shui. Nagulat si Claire at sinabing, "You can get two million by looking with Feng Shui. Hindi ba ito masyadong nakakahiya?" Tanong pabalik ni Charlie, hindi ba't mas katawa-tawa na nagbigay ng villa ang White family?
Hindi nakaimik si Claire na pabulaanan. Sinabi ni Charlie, "Honey, alam ko kung ano ang iyong ikinababahala, ngunit makatitiyak ka na tinulungan ko itong malaking tao. Na makita ang feng shui at direktang tinulungan siyang malutas ang isang malaking problema sa negosyo. Na naging dahilan upang kumita siya ng sampu-sampung milyon. Makatuwirang kumuha ng dalawang milyon." Medyo gumaan ang loob ni Claire at nagtanong, "Ibinigay mo ba ang dalawang milyon kay Dad?" Tumango si Charlie at sinabing, "Ibinigay ko ito sa kanya." Sabi ni Claire, "Nag-aalala ako na baka isipin ni nanay ang pera at magiging demonyo na naman siya." Ngumiti si Charlie at sinabi, "Okay lang, pumunta tayo sa tindahan ng kasangkapan bukas, at subukang gumastos ng dalawang milyon. Pagdating ng panahon, hindi ito palalampasin ni nanay." Sa sandaling ito, sa Wilson Family Villa, hawak ng matandang Missus Wilson ang collection slip mula sa Agricultural Bank. Mas pangit ang kanyang ekspresyon kaysa umiyak. Mahigit sampung milyon ang utang ng Agricultural Bank na naatraso. Ayon sa Bangko ng Pang-Agrikultura, kailangan muna itong magbayad ng sampung porsyento, na higit sa isang milyon. Ngayon ang pamilya Wilson ay bumagsak at walang pera. At parami ng parami ang mga order ng kolekta ng bangko. Ang higit sa isang milyon sa pang-agrikultura na bangko ay maliit pa rin at mayroong higit sa dalawampung milyon butas sa China Merchants Bank. Hindi alam kung paano ito pupunan. Nag-alala rin si Noah sa oras na ito at sinabi sa matandang ginang Wilson, "Mom, hindi talaga mabuti. Ibenta na natin ang ating mga antigo na kasangkapan. Maaari bang ibenta ito ng isang milyon? Punan ito at isipin ang tungkol sa pagpapahinga. Pagbebenta ng mga kasangkapan, alam mo ang pagbebenta ng mga kasangkapan." Galit na sinaway ng matandang ginang Wilson. Ang mga kasangkapang ito ay iniwan lahat ng iyong ama. Ikaw ay talagang hindi mag-sorry sa pagbebenta nito. Walang magawa si Noah. May magagawa ba tayo? Kung hindi ka magbebenta, ang hadlang sa harap natin ay magiging napakalaki. Kumuha ng tasa ng tsaa ang matandang Missus Wilson, at biglang bumagsak sa paanan ni Noah. Ang tasa ng tsaa ay biglang nalaglag. At si Noah ay nagmamadali ring tumabi sa takot. Kinandilatan ng matandang Missus Wilson si Noah, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Matagal ko nang sinabi sa iyo, bigyan mo ako ng pera. Bigyan mo ako ng pera. Hindi ka naniniwala sa akin. Pinaglaruan mo ako ng mabuti, kinuha mo ang lahat ng pera mo at ibinigay kay Horia, ang mabahong babaeng yon, at ngayon ay ayos na, at ang bitch na si Horia na iyon ay tumakas dala ang pera.
Nasiyahan ka ba? Komportable ka ba? Ang pagbanggit kay Horia o ang pag-iisip sa kanya ay lubhang hindi komportable kay Noah. Baka nagsinungaling ang babaeng ito. Sa loob ng higit dalawampung taon, napakahusay niya, mahal na mahal niya ang kanyang mga anak, at napakaresponsable niya sa kanyang pamilya. Gayunpaman, hindi niya pinangarap na ibinigay niya ang lahat ng kanyang pera, at tumakas kapag ang pamilya Wilson ay nasa pinakamahirap na yugto ng panahong ito. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng malaking dagok kay Noah, at nagdulot din sa kanya ng matinding pinsala. Gusto pa niyang hanapin si Horia at putulin ito ng isang libong beses. Gayunpaman, ang katotohanan ay hindi nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na ito. Hiniling niya sa mga tao na magtanong, at maghanap ng mga pahiwatig sa lahat ng dako, ngunit wala silang nakita. Tuluyang nawala si Horia na parang sumingaw sa mundo. Nang makita ang galit ng Lady Wilson, kinailangan niyang magsalita at hikayatin siya. Mom, ikaw ay tama, ngunit ang pinakamalaking problema ngayon, ay kailangan natin ng isang halaga ng pera upang matulungan tayo sa emergency. Ang ating mga kasangkapan, o ang mga antigo na bagay na naiwan ng aking ama. Sabi ko kailangan mong ibenta ang ilang bagay, para makapagpalit tayo ng pera para iligtas ang ating buhay. Kabanata pitundaan at pitumpu't lima. Nang marinig ng matandang ginang Wilson na hiniling ni Noah, na magbenta siya ng mga kasangkapan o mga antik, siya ay nagalit. Galit niyang sinabi, kaya kung magbenta ng mga kasangkapan, huwag mo nang isipin ang pagbebenta ng mga antik. Iyan ang mga libro ng kabaong, na iniwan sa akin ng tatay mo noong namatay siya. Nagmamadaling hinikayat siya ni Noah. Mom, ang tao na ito pa rin ang pinakamahalagang bagay, kapag ikaw ay buhay. Itinatago mo ba ang mga antigo na yun hanggang sa maibalik mo kay Dad? Huwag kang magluko. Galit na nagmura ang matandang Missus Wilson at sumigaw. Alam mo ba kung ano ang bullshit? Ang mga kasangkapang ito ay nakarehistro lahat sa bangko. Sa sandaling dumating ang bangko upang esil ang vilya, tiyak na ibababa nila ang batch ng mga kasangkapang ito, ngunit ang mga antigo na yon, ang bangko ay hindi alam. Hindi na tayo makabawi kapag ang bahay ay kinuha na ng bangko. Ang mga antigo na iyon ay magagamit para makapagligtas ng mga buhay. Napagtanto ito ni Noah. Ang pagbebenta ng kagamitan ngayon ay katumbas ng lihim na pagtatapon ng mga bagay na sinangla sa bangko ng maaga, na itinuturing na pambawi sa pagkalugi. Ngunit ngayon ay nagbebenta ng mga antique, nang malaman ng mga tao sa bangko na sila ay nagbenta, maaaring kailanganin nilang hanapin ang lahat ng mga antigo sa pamamagitan ng paghuhukay ng lupa. Sa makatuwid, ang antigo na ito ay hindi maaaring ibenta bilang isang huling paraan.
Kaya naman, nagmamadaling pinuri ni Noah at nagsabi, "Mom, mas maganda ang naiisip mo, papakinggan kita." Malamig na bumuntong hininga ang matandang Missus Wilson at sinabing, "Nakinig ka ba sa akin pero hindi ibinigay sa akin ang pera? Hindi sana tayo nagdudusa ngayon." Iniisip ang pagkawala ng mga mapagkukunang pinansyal ng pamilya Wilson, at ang kalunos-lunos na sitwasyon sa pagiging mabigat sa utang, galit na tumalon si Missus Wilson. At lahat ng ito ay salamat sa asawa ni Noah na si Horia. Kung hindi dahil sa bitch na si Horia, na tumakas na may dalang pera, paano na ang pamilya Wilson sa kasalukuyang miserableng sitwasyon? Bukod dito, matagal nang pinag-isipan ito ni Missus Wilson, at hiniling sa kanyang anak na maglabas muna ng walong milyon, at bayaran muna ang bahagi ng mga utang ng bangko, at pagkatapos ay idrag ito para sa paghahanap ng iba pang solusyon. Ngunit ngayon lahat ay bumagsak. Walang tao ang may pera, at hinikayat ng bangko na pumunta sa pintuan. Ang buong pamilya Wilson ay nasa isang depressed na estado. Lalong nagalit ang matandang Missus Wilson, hindi niya mapigilan at hinampas ang mesa at nagmura. Horia, itong bitch na ta, bakit hindi ko napansin na siya pala ay isang likas na paghihimagsik? She and Elaine are just like the same raccoon. Hinayaan ko siya na magpakasal sa pamilya Wilson. Ito ang desisyon na pinagsisisihan ko sa buhay ko. Ako dapat ang nag-drive sa kanya mula sa pamilyang Wilson, at pinatay siya na gutom sa kalye. Sa pagsasalita tungkol dito, kinagat ni Missus Wilson ang kanyang posterior molars at galit na sinabi. Ang bitch na ito ay astig ngayon. Mahigit sampung milyon ang cash sa kamay niya, medyo maputi rin ang mukha niya. Hindi ko alam kung saan siya nakatira ngayon na masaya. Hindi alam ng matandang Missus Wilson na sa sandaling ito, ang kanyang manugang na si Horia ay mas masahol pa kaysa pamilya ni Wilson. Araw-araw, naghuhukay siya ng karbon sa madilim na tapahan ng karbon. Kailangan niyang magsuot ng isang dosenang kilo na bakal na nakagapos sa kanyang mga paa. Imposibleng magpahinga kung hindi siya magtatrabaho ng dose oras kada araw. Ang kanyang mga kamay at paa ay pagod na sa mga paltos ng dugo. Bukod dito, ang may-ari ng minahan kung saan nilipat si Horia, ay napakalupit at nakaayos ng mabangis na supervisor para sa grupo ng mga manggagawang ipinadala ni Mister Orville. Binugbog sila para sa kanilang mga aktibidad sa pagmimina ng karbon. Kung hindi sila nasiyahan, ginamit nila ang latigo sa paghagupit upang mahirapan sila.
Si Horia ay dating maayos na pinananatili, at masasabing taglay niya ang alindog ng edad kwarenta o singkwenta. Kaya nang dumating siya sa Black Coal Kiln, naalala siya ng tagapangasiwa. Sa una, hindi niya minamaliit ang marumi at mabahong tagapangasiwa, at gagawin sa halip ay mamatay. Hindi payag na hawakan siya. Gayunpaman, pagkatapos na matalo ng ilang beses sa malisyoso na kalaban, ilang beses na siyang nagutom. Siya ay ganap na nakompromiso at naging concubine ng tagapangasiwa sa minahan ng itim na karbon. Pagkatapos ng pagiging isang concubine para sa isang supervisor, kahit na siya ay nagkaroon ng kaunting ginhawa mula sa pisikal na labor, nagdusa siya sa pag-iisip. Originally, isa rin siyang babae na nagkakahalaga ng sampu-sampung milyon, at nakatira sa isang villa araw-araw, kaya isa siyang kalahating kargada na babae. Ngunit ngayon, sa isang madilim, marumi at kahit na mabahong nakatiles na bahay, sinusubukan ang kanyang makakaya upang matugunan ang marumi na matandang supervisor sa kanyang katawan, ay ang pinakamalaking pagdurusa sa mundo.